Ayan na guys, sa abebe, dumating na. Ba't ang aga nyo? Abebe. Ba't ang aga nyo? Ito guys, oh. Nilinis ko kanina, nag-agiw ako dyan. Pati dyan, nag-agiw ako habang nasa labas yung sasakyan guys. Kasi hinatid niya yung aking abebe. Ayan na sila. Kasi nag-practice na siya dahil graduation ng aking abebe. Na! <laughs> Ay, labas ka na, be. Okay yung practice mo, be? Ha? O, halika na. Napakargahan mo ng gasolina? Pasok, labas na ka dyan, baby koy. Dali na, be. Lay, halika na, be. Ay, may toga na ang aking abebe. Tingnan nga natin. Be, labas ka na, be. Napultang? Hindi napultang. Magkano yung ano ngayon, gasolina? Ayan. Ayan na ang, iayos ko yan doon. Paplantsahin pa yan eh. Plantsahin na, paplantsahin ko yan, no. Lay, labas na, Bet. Ipapasok na yan ni Papa. Kana. Labas na. Ipapasok na yan ni Papa. Bilis na. Labas na. Oo, malinis na dyan. Be, papasok na ni Papa yan eh, oh. Nilinis lang yung ano, yung gulong. Mabilis lang yung ano nyo, practice. Mabilis lang. Matagal din. Pero okay, nakuha mo yung paglakad papunta sa ano, stage, pag-akyat. Ah, okay. Yung togang isusuot ng aking abebe. Ako na lang guys ito magplantsa kasi medyo ang nipis. Baka masunog ng aking anak. Ako na magpaplantsa nito lang guys. Tapos, ito guys yung kanyang tawag dito, yung nasa ulo. Tapos ito guys yung sa ano niya, sa ulo. Ayan. Ayan siya guys. So. Lagay natin to guys. Ayan. Ayan siya guys. Ano guys, sa Friday ang ano nila, ang graduation. Di ko lang alam kung anong oras ang graduation nila. Sana naman po wag umulan.